Alright, ayan. Good morning, mga master. Ayan. For today's video, ayan, pi-fishing tayo dito sa may Canlabha. Ayan, mga master. Dito lang yan sa Libertad. Try natin mag-fishing dito ngayong umaga. Ang ganda ng hunas ngayon, mga master. Pero pataib na. Dito tayo sa spot na yan, oh. Sana may kumagat sa atin. May madali tayo. Alright. Ayan, mga master. Dala natin setup. Yung 732 natin. Tapos KastKing pa rin na Royal Legend 2000 series. Ayan. Tapos ito, harvest lure lang. Ang sakalam. Yan lang yung mga gamit natin na walang sawang yan ang ginagamit natin pag nagkaka-cast tayo dito. Ayan, mga master. Update na lang pag nandun na tayo. Ang daming nagapanihi. Alright. Mga master, napalaban tayo sa pugita, oh. Huli. Ito, mga master, pugita. Nakadali tayong pugita, mga master. Ayan, mga master, pugita. Hey. Alright. Ayan, mga master. Pugita. Pamprito. Ayan, mga master. Ayos. May pantuhog na tayo. One catch. Pwede naman itong tuhugin, mga master. Ito sa may ulo. Hey. So, ayan, mga master, may pugita na tayo huli. Hey. Try natin dito maghagis. Alright, mga master, hagis tayo dito.
1 hour later.
Alright mga master. Palit tayong pain, pugita. Magkas tayo din sa pugitaan. Ayan na, sa tabi. Dali tayong pugita. Ito mga master, tatalian natin sa ulo. Talian natin. Pugita ang ating ahulihin ngayon. Try natin mamugita. Mga master. Kahit makiliti sa kamay yung pugita mga master. Yan ah. Kapasunod tayo. Yan, for the first time mga master, ngayon kayo makakita na nagkas na pugita <laughs> naman ang huli. Gamit natin ay ating setup ay Kampong 732. Tapos ang pain natin ay pugita. Yan. Try tayo. Experiment tayo mga master. Tayo nga tayo mga master, paano humagis nito? Alright. Hagis tayo. Yan. Sunod-sunod lang ganyan mga master. Alright mga master, may pugita oh. Ayan oh. Pugita yan. Dakutin natin. Kulay bato ka pa. Ayun mga master. Pugita. Alright. Dali tayong pugita mga master. Dalawa na yung pugita natin. Yan. Yan mga master, pugita. Alright mga master. Dali tayong pugita. Nakita tayong sumunod mga master na pugita. Kailangan lang natin siyang palabasin. Pati naman ahas ay sumunod. Oh. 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 Ay mga master, pati ahas gustong kumagat ng pugita.
Ang ating pugita dito. Dito sumuot mga master. Ayan mga master, kita ko na. Ito yung isang pugita mga master oh. Ayan mga master. Ayan mga master, yung ulo. Ito mga master, oh, hipo ko na. Ito na yung ano niya, katawan oh. Master. Ito yung ulo mga master oh. Yung pugita. Natin na. Oo, ayan mga master. Kuha natin mga master. Oh, yan mga master, nakaisa ulit tayo pugita sa ating mga pasunod. Ayan mga master. Oh. Hey. <laughs> Yung nagkaska na pugita kinahanap. Right mga master, ito natin tugan. Ayan mga master. Oh. Ito hog, ito ay ulo. Ayan mga master. Nakadikit pa oh. Alright. <laughs> Ayan, nakakadalawa na tayo mga master. Ayan mga master, nakakadalawa na tayong pusit, pugita. Hindi naman. Patay lagayan. Alright, ayan mga master, oh, yung pain natin, pugita. Tapos, <laughs> ito na yung huli natin, dalawang pugita. Ayan. Ayun, may kumagat na naman mga master. Ano? May kumagat oh. Malaki-laki ito mga master. Malaki-laki ito mga master oh. Ayan mga master oh. Kumagat oh. Yan oh. Malaki ito mga master. Oh, aray. Ayan mga master, malaki. Malaking pugita ang kumagat. Ayan. Sa ulo kagat. Ayan mga master, malaki.
Diba, umistak? Alright mga master, patatlo na. Tuhog mga master. Kinagat ko na yan sa ulo. Madikit pa nga oh. Ayan mga master oh. Oh. Alright, malaki-laki. Biglang umistak na lang mga master eh. Nakatatlo na tayo mga master. <laughs> Lasa. Alright tayo mga master. Kumagat ka na. Ayun oh master, meron. Mga master oh. Ang bilis. Ayan mga master, maliit lang. Yung mga master oh. Kita mo nyo na master. Ang pagkaliit lang. Ito yung mga master, ayan oh. Ayan mga master, huli na natin. Ah, ito mga master, huli, isa. Alright. Para maganda-ganda, kagatin ang ulo mga master. Alright. Yan mga master, oh, huli. Malaki-laki din. Oh. Uy. Kaso nagaputol-putol nga mga master. Oh, tupong wari to. Hey. <laughs> Yes mga master, dagdagan na naman yung huli natin. Ito mga master oh. Tuhog.
Hirap mag ano, mga master. Wala tayong lagayan, tuhugan lang. Kapag naman pang isda tayo ay napapunta tayo sa pamugita. Nakakuha kasi tayo sa pugita ay sayang din. Arimuhan. Hindi makahuli sa kwan. Oo, bang klase. Alright, ayan mga master. Ayos.
A few moments later.
Alright, ayan mga master, uwi na tayo. Yung huli natin nandito na, putol-putol na. Ang dami na nabawas dito. Nag-try tayo mag-cast. Ito yung huli natin. Pugita.
Sana all.
<laughs> Ayan mga master, tayo natin, pugita. Ayan. Alright mga master, yan ang huli natin. O, pugita. O, ayan mga master. O. Nandito na lang yung vlog natin mga master. Maraming salamat sa inyong panonood. Hindi tayo na zero. Ayan, huli natin pugita. 5 piraso. Ayan mga master, maraming salamat. Peace out. Bye bye.